Ngayon ay ipapaliwanag ko ang isang Indonesian comedy drama film na Handsome to Handle. Ang pamilya ng Musk ay matagal nang hinahanap ng maraming henerasyon. Hinahangaan sila ng marami dahil sa kanilang kagandahan na kung saan ay ginagawa silang isang maraming pera. Ang panganay na anak o Kiss ay isang internet influencer. Mayroon siyang milyon-milyong mga tagasunod dahil sa kanyang hitsura at itinuturing din na isang love guru sa pamamagitan ng kung sino ang tumutulong sa mga lalaki na mapabilib ang kanilang mga crush. Ang ama ay dating isang heartbreaker na nakipag-date ng higit sa 1200 babae bago makilala ang kanilang ina. Samantalang ang ina ay masasabing maganda rin. Panghuli ang bida, siya ay cool at bunsong anak na lalaki at ang pinaka nasusubaybayan. Aktibo sa kanila lahat ng pamilya ay nasanay na sa kanilang buhay. Bilang mga taong may kagwapuhan maliban sa astig at nahihirapang mamuhay ng normal dahil sa kanyang kagwapuhan ay madalas niyang hinihiling na siya ay medyo kaakit-akit lamang para makalabas si nang hindi hinahabol ng karamihan ng mga babae. Sa tuwing mababaliw ang mga babae ay hinihimatay ang kanilang buhok at madalas matulala. Nadudugo ang ilong sa pagtitig sa kaakit-akit na mukha. Kaawa-awang kaawa-awa at dahil dito ay hindi pa siya nagkaroon ng tunay na pakikipag-ugnayan sa isang babae. Hangga't maaari ay iniiwasan niyang lumabas sa publiko at hanggang ngayon ay nag-aral sa bahay. Hanggang ngayon ay cool at walang kaibigan. Maaari mong kausapin maliban sa kanyang alagang isda na madalas niyang paglalaruan ito ng baraha at kausapin ito ng malakas at patas, pinapanood lang siya sa pamamagitan ng kamera sa pag-aalala na gusto nilang magkaroon siya ng normal na buhay. Teenager at subukan ang kanilang makakaya upang matulungan siya. Madalas na nagpapakita sa kanya ng mga larawan ng mga batang babae na sinusubukang i-hook up siya sa isang tao. Gayunpaman sinasabi na ang kanyang uri at mga babae at isang taong hindi gusto sa kanya. Gusto niyang makita para sa kanyang personalidad at interes hindi ang kanyang mukha. Marahil gustong makipag-date ang kanyang mga isda at walang magawa upang mag-udyok sa cool at upang lumabas. Ang pamilya ay gumawa ng isang hakbang sa karagdagang plano nila upang peking mga problema sa pananalapi at pagkakasala sa kanya. Sa pagpunta sa iskol, isang gabi si Cole ay nagising upang uminom ng tubig. Ang kanyang mga magulang ay nagkukunwaring nag-aalala tungkol sa ang kanilang mga pananalapi ay kapansin-pansing idineklara nila na kakain lamang sila ng piniritong itlog para sa almusal. Hanggang sa kumita sila ng sapat na pera para sa mga coolant sa pag-aaral sa bahay. Nakakaramdam siya ng kakilakilabot na maging sanhi ng labis na problema sa kanyang mga magulang. Kinaumagahan ipinahayag niya na siya ay papasok sa paaralan para sa darating na semestre at tuwang-tuwa ang pamilya.
Hanggang sa nabanggit niya na sa all-boys school lang siya mag-aaral, bagamat mas gugustuhin nilang makausap siya ng mga babae ay masaya silang magstay up at a time. Makalipas ang ilang araw at si Cool ay unang araw sa isang aktwal na paaralan at ibinaba siya ng okay sa kanyang bisikleta. Ngunit ang paglamig ay hindi naalis ang kanyang helmet na plano niya. Kung saan ay buong araw upang itago ang katotohanan na siya ay gwapo, subalit ang plano ay nag-backfired nang ang helmet ay nakakuha ng higit na atensyon kaysa sa inaasahan niya. Lumamig ito at tahimik na umupo sa huling nakita ng kanyang sasakyan. Sa mga sumusunod, nakita ang mga guro na isinakay sa isang ambulansya at lumabas na siya at nagsimulang mag-nosebleed at nag-hyperventilate. Dahil sa kagawapuhan ng ibang mga bata ay nagreklamo sa prinsipyo na ang bagong mag-aaral ay masyadong gwapo. Upang mahawakan ng tumatakbo sa pamamagitan ng hallway to go back home by is trapped by one of the bully. They bring him to the school story. Boom and introduce themselves like they are Power Rangers they called the Tiga Talk. Isang grupo ng tatlong bully na pinamumunuan ni CD the principal son. After the over-the-top introduction they reveal that they need coolant help to ask a girl out for prom. The group has been in the senior year of school for the past 3 years. They refuse to graduate until CD guys go to the prom with the most beautiful girl of BAM school na si Amanda. Gayunpaman ay tumatanggap lang siya ng request mula sa gwapong lalaki. Kaya gusto ng grupo na Cool at para ihatid ang prom pozo ay nagtalaga sila ng isang inosenteng lalaki na si Kibu, para tumulong kay Cool at manguna si Kibu. Ito naging biktima din ng kanilang mga kalokohan noon. At obligadong gawin anuman ang sabihin ng bully. Pagkatapos si Cool ay pumunta sa opisina ng punong guro kasama si Kibu upang gumawa ng opisyal na reklamo tungkol sa pambubuli sa paaralan. Alam ni Kibu kung ano ang kahihinatnan ngunit sinasamahan pa rin niya ang Cool at ang punong guro ay nababagabag sa pagtanggi ng kanyang anak. Dahil binibigyan siya ng pagkakataon ni Cool at Beauty na dalhin si Amanda sa prom, gusto ng principal na gawin nila ang kahit anong gawin nila. Sabi ng bully na gabi, si Cool ay nagpasya na si Kibu na tapusin ang gawain sa susunod na araw at tanggalin ang responsibilidad. Si Kibu ang unang taong nagpakita ng kabaitan kay Cool at walang kaugnayan sa kanyang kagandahan kahit na ang araw ay hindi natuloy ayon sa plano at masaya siyang nagkaroon ng kaibigan. Kinaumagahan pumunta sila sa BAM School kung saan naaamoy ng mga babae ang presensya ng The Boys. Mahigpit na hindi pinapayagan ng mga pangit na lalaki na makapasok sa loob ng paaralan. Kaya nang mapansin nilang Cool at nakasuot ng helmet ang buong paaralan ay hiniling sa kanya na haburin ito. Sa isang climactic scene si Cool ay tinanggal ang helmet at naganap ang kaguluhan sa mga batang babae, makalipas ang ilang oras. Lumabas ang balita sa telebisyon. Ang mga clip ng mga batang babae na umiiyak na dumudugo ang kanilang mga ilong na sinasapian at tumatalon-talon ay ibinabahagi sa lahat o sa social media.
Nagsimulang makilala bilang ang Handsome to Handle Guy ay hottest student of the BAM School at model na pinangalan ng Amanda. Narito din ang balita at agad na nabighani kay Cool at siya ang unang lalaki na nakilala ko.